Magaling po kayo magpaliwanag. So, thank you. Tanong ko lang po, ano po pagkakaunawa nyo sa tatlong nagpatotoo sa langit tungkol kay Kristo, ang Ama, ang Salita, at ang Espiritu Santo, at ang tatlong ito ay iisa? Well, Katupa, no? Nakukuha ko yung iyong katanungan, no? Ang ibig mong sabihin sa iyong katanungan, yung Ama, Anak, Espiritu Santo ay tatlong persona. So, ito po yung gusto nyong ipa-abot sa katanungan nyo, no? Ganito po yan, Katupa, no? Noong ako'y mga panahong nasa biblical studies pa ako, so, ibang religion po ito, no? Hindi pa ako kaanib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Noong ako'y nag-aaral ng biblical studies sa PIBI, na ang ibig sabihin ng meaning ay Philippine International Bible Institute. So, nag-aral po ako doon. And then, ang aming pong ipinapangaral doon, ang Ama, Anak, Espiritu Santo ay tatlong persona, ngunit ito po ay iisang tunay na Diyos. So, ganun po yung paniniwala namin noon. Pero nung nagsuri po ako sa Iglesia ni Cristo, nalaman ko po yung katotohanan sa Ama, Anak at Espiritu Santo. So, hindi po sila iisang tunay na Diyos. Well, ganito po yan, Katupa, no? Ang Ama po, and then Espiritu, ay siyang tunay na Diyos. So, kaya paano po natin sasabihin sila po ay three person o tatlong persona? Ganito po yan. Ang Ama po ay Espiritu. So, siya po ay tunay na Diyos. So, and then, yung Anak, sa pamamagitan ng Panginoong Kristo, siya po ay tao sa likas na kalagayan. So, kaya paano po natin sasabihin sila po ay tatlong persona, ngunit sila ay iisang tunay na Diyos? Nagkakamali po tayo ng pagkaunawa sapagkat ang Ama at ang Espiritu Santo ay iisang tunay na Diyos. And then, yung anak, sa pamamagitan, sino po ba yung anak? Sa pamamagitan po ng Panginoong Hesu Kristo. Siya po ay tao sa likas na kalagayan. So, kaya malinaw po na sila ay dalawa lamang, two person. So, hindi po sila tatlong persona. Yun po yung tamang banal na pagkaunawa sa Ama, Anak at Espiritu. Kaya Katupa, no, huwag po natin sampalatayanan yung aral ng sanlibutan. Ang pakinggan po natin yung aral ng Biblia sapagkat ito po yung katotohanan. Sapagkat ayon nga sa ibang talata, mababasa natin na meron lamang pong iisang tunay na Diyos at iisang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. So yun po yung banal na pagkaunawa. Hindi po sila tatlong persona pero iisang Diyos, no? Napaka malabo po yung pagkaunawa natin pagka ganun. So hindi po yun yung totoo. Ang katotohanan po, yung Ama, Anak, Espiritu Santo, sapagkat Pinaliwanag ko nga, ang Ama o Espiritu Santo ay siyang tunay na Diyos. So yun po yung isang persona. Yung pangalawa, yung anak. Sino po ba ang anak? Ang Panginoong Hesukristo po. Sa pamamagitan ni Kristo, yun po yung tao sa likas na kalagayan. Kaya sila po ay two person lang. Hindi po sila tatlong persona sa likas na kalagayan. Well, kung babasahin po talaga natin yung Ama, Anak, Espiritu Santo, sapagkat sila nga po ay tatlo. Pero kung uunawain natin, lubos nating saliksikin kung ano ba talaga yung Ama at Espiritu. Sapagkat ayon sa talata na ang Ama o ang Diyos ay Espiritu. Kaya po sila ay iisa lamang. Ngunit ang anak o anak ng Diyos, sino po ba yung anak ng Diyos? Ang Panginoong Hesukristo. Kaya malinaw po na dalawa lamang po ang sinasabing persona, hindi po tatlong persona. So yun lamang po, Katupa, no? Yun po yung tamang interpretasyon sa tatlong persona na pinaniniwalaan nyo iisang Diyos. So yun lang po, maraming maraming salamat po.